Hugasan ni mo?
Limpyo na.
Bugnaw na po siya kayo oh.
Bugnaw. Yummy.
Humok.
Tamis. Hinog sa puno. Naalala nyo guys yung nagpost na ako ng maraming bunga. Doon to sa kapatid ng asawa ko guys, daming bunga to, hinog na. Nahinog na sa puno. Yung naalala nyo nung nag-video ako na daming bunga ng kapayas. Ito na. Hinog na siya. Sarap pag maitanim tayo guys.
Bago ra ba gining kuhit?
Nami kayo. Ano? Nami ah.
Ha, anak di kay irog.
Ito nga oh. Sarap. Napaka dito hinog.
Papas punuan. Gahi pa to.
Nami anang. Kanang kuan ba? Lami nang kanang dili gyud siya pahinggon sa punuan nang. Kanang Ano bang pagkuha nimo Oh, pagkuha nimo ng kuan pa ba nang kanang kuan pa siya kanang green green, may yellow yellow na siya pero gahi pa.
Oh, okay. Matagak na siya, malata na.
Nagdiri lang siya pahinugon. Guys, ang sarap guys. Ito guys oh. Yan, papaya po.
Panitan man nila.
Hinog sa puno. Yan, sarap. Sarap guys, ng kapayas guys. Tamis kayo.
Nabunog siya sa pagkahulog.
Tamis. Lami po na siya i-shake nang.
Ilaga pa naman talong Jay. Mga sila na Jay.
Lagaw na lang pa.
Ah, mga sila na.
Tama na ako pa.
Ang
Tama na ang tudok buksog ba oh. Wahig mahurot pa. Pa basta di mahurot. Anugon kayo.
Unsa man ning?
Tama na na. Naalang ko i-ano.
Gasa sa ako ni.
At slice na ni nang. Sarap guys. Tamis. Tamis talaga ng papaya.
Lami kaayo ay. Nabusog ako ah. Ito pa. <laughs> Lagyan ng ano to. Pulang-pula na talaga. Lagyan ng langgaw. Suka ba? Suka. Ito, hinog na. Ito, crispy pa to. Kainin. Hagpok. Crunchy ba? Crunchy. Ito na oh. Ito pa oh. Meron pa. Natira. Pasok ko to sa ref. Malamig. Sarap. Thank you for watching, guys.